Hello mga guys, so kahapon, <clears throat> ibang hanap buhay din nating pinuntahan. Kasi pangmalayuan yon. <laughs> So yan na yan. Kahapon mga guys, nagpa-Maynila ako kasi tumawag na sa akin yung agency ko. So nag final medical na ho ako kahapon. Sana po maano siya, ma fit siya <laughs> para makaalis na ako. So, ayan, ngayon dito na naman tayo. <laughs> Wala pa tayong buena mano. <laughs> Ano, matumal ng araw ngayon. So, ayan oh, maulan. Maulan-ulan siya mga lodi. So, ayan oh, ayan, naambon dito sa Angono. Ano ba yun na mga lodi? Shout out po. Sana makaalis na ako.